Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posibleng next year na nga daw makakabalik sa Milwaukee Bucks si Khris Middleton. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha na ng Los Angeles Lakers kay Bogdan Bogdanovic. Napakalaki na nga talaga ng pinagbago ng Milwaukee Bucks dahil simula sa pagiging isa nila sa mga best team sa Eastern Conference ay naging worst team na nga sila ngayon sa buong N B A, pero sa kabila nga ng nangyayari ngayon sa Bucks ay hindi pa rin naman nga sumusuko sa kanilang kupunan si Giannis Antetokounmpo. Sinabi pa nga nito sa isang interview sa media na hindi pa rin naman nga huli ang lahat para makabawi sila sa standings. Kakasimula pa lang naman nagdaw po ng season at marami-rami pa nga ang mga natitira nilang mga laro na pwede nila maipanalo para makaangat silang muli sa itaas ng Eastern Conference. Sa ngayon nga ay gumagawa na sila ng iba't ibang klaseng game plan at adjustment para masolusyonan ang kanilang problema at hindi rin naman nga magtatagal at makakabalik sila sa winning column kapag nakakuha sila ng momentum. Meron pa rin naman nga sila nga mga tinatagong alas sa kanilang line-up kagaya na lamang ng hinihintay nila na paglalarong muli ni Khris Middleton. Ngunit mukhang maghihintay pa rin naman nga ang Bucks sa kanya ng matagal-tagal dahil ayon sa kalalabas na balita na nanatili pa rin naman nga daw pong out ito indefinitely at maaari nga daw po na sa January next year na siya makapaglarong muli. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pagkuha na ng Los Angeles Lakers kay Bogdan Bogdanovic. Habang dumadami nga mga katrops, ang mga laro ng Lakers ay mas lalo ngang lumalala ang kanilang bench. Kaya dahil dyan ay suggestion na nga ng ilang analyst na kailangan na nga daw sila na magbago ng kanilang bench, halos wala rin naman nga itong naiaambag sa kanilang mga laro pagdating sa scoring. Ibig sabihin, dapat na ngang tanggalin at gamitin nila ang mga ito sa kanilang mga gagawing trade katulad na lamang ng pagkuha sa isa sa mga matagal na nilang target na si Bogdan Bogdanovic ng Atlanta Hawks. At ayon nga sa isang proposal, pwede nga daw nila ito na makuha gamit ang kanilang mga players na sina Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, Rui Hachimura at ang isa nilang future first round pick. Ikinumpirma na rin naman nga ng Hawks na interesado sila sa pagkuha kay Jalen Hood-Schifino dahil magagamit nga nila siya sa kanilang gagawing rebuilding ng kanilang lineup.
Habang pagdating naman nga sa Lakers, bagamat man nga mas lalong hihina dito ang kanilang depensa sa pagkawala ng ilan sa kanilang nga defensive player ay magkakaroon rin naman nga sila ng isang reliable na shooter at scorer na magagamit nila either sa kanilang starting lineup o bench.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.